Yellow nectarine naman ngayon ang hinog na. At kagaya ng Snowhite Nectarine, nagkakandahulog na sa dami ng bunga. Sayang nga lang at walang kumakain. My God, nakaka-high blood na. Sa dami ng bunga at nahuhulog. Ito, maliliit kasi, kaya walang ganang kumain. Pero sabi nga ni Glenna Pink, maliit nga, matamis naman. Yan. Kaya matikman natin kung totoong matamis. Ah. Yeah. <laughs> Matamis nga. <laughs> Ay, nako. <laughs> Nako lang. Sayang. Daming nalalaglag. Araw-araw. Nalalaglag.